Nung araw, maano siya.
Ay, lalaki. Parang hindi nga pala nabawasan eh, no? Grabe!
Malapit na rito.
<laughs> Ganda, dami. Hello, hello. Ayan, so nandito po rin tayo sa ating, ano ba to? Hatchery, sa bukid. So makikita nyo, daming bulaklak ng mangga, no? Oh, jackpot sila mami dito. Halos karamihan po ng mangga ay magaganda ang bulaklak. Grabe. Ano kaya karaming mangga ang manggagaling dito sa ating bukid? So, makikita nyo po, yung karamihan, halos madami. Ayan o, mami, makikita mo ngayon yung bulaklak ng inyong mangga. So, mas hitik pa raw yung naging bulaklak nito kaysa dun sa Alonso natin. Ayan o. Ah, nakakatuwa. Sana kapag ka nagbutil po ng mangga yan, dami niyan. O, tinan mo, may guyabano pa dito. May bunga ng guyabano. <laughs> Nadamay sa pamumulaklak. So, nandito po tayo ngayon para magpakain ulit ng hito. Tapos, merong nag-request na subscriber natin na may ibibideo tayo mamaya. Ipapaliwanag si Tito. So, ngayon, magpapakain muna tayo ng ating hito. Ayan. Dami ah. Ako na sa timba. Kaya niya na? Dali, Tito. Ay, Mike. <laughs>
Ano kalaki niya?
Alin po? Ay, oo nga, no, lumaki na. <laughs> So, ito pa rin po yung ating hinatch na isda. 5 piraso na lang natira.
Apat na nga lang.
Apat na lang pala. Ito isa, oh. Boom! Huy! Gumalaw ka! Oh, laki, oh. <laughs> Yan po yung nahatch natin dati na hindi napakain ng bulate or ng tubifex.
Babo na naman. Ang taka ko naman bukas.
Dami nung nakakabuhay na ako nung kwan. Dap niya. Moy na. Hindi ba na sabi ko na ubos? Ayun, may lumitaw uli. Dinalawa ko ng container. Baka makapagparami na ako.
Kahapon nandiyan si Ong. Naka-live yan kahapon na hapon.
Ay, ganun, nung nagpakain ka. <laughs> Ayan po, ipapakain natin. Grower pa din.
Yan, babo na naman.
Init eh, no?
Ang dami naman.
Ayan na naman, oh. Gumagalaw na naman sila. <laughs> Mga gutom. Hinihintay si Tito. Ayan po. Ayan na nga.
Dami. <clears throat> Napupunta dito.
Ha?
Napupunta ka ako dito.
Pagkakain,
Dami ding laman dito, ano? Mas marami ba dito?
marami
Hmm.
malaki na yan. Kaliliit dati niyan.
Kaya nga. Grabe. Baka mahulog ka naman niya, tito. <laughs> Magiging ikaw yung malaking hito na i-harvest natin.
<laughs>
<laughs> Pang-harvest na kayo pagka nalaglag. <laughs>
Ganyan ang pinakakain ko ngayon. Isang timba at isa. Ano? Bilis lumaki.
Bilis nga.
Kailangan lang pala pagka hinarvest, bago mo benta, pabibiyain mo yun.
Hindi pa kakain. Eh,
Huwag mo ibebenta. Nasubukan ko yung pinabiay ko.
bakit?
Yung pinabiay ko, di ba nagtira ko sa kilo?
Oh. Opo.
Ba puta, nung kinabukasan eh, kulay peach yung tubig eh.
Ah, kumbaga, dinumin muna nila yung kinakain nilang page, no?
Oo. Yung
Yun nga siguro yung naglalasang ipa.
nagluto ng niluto agad.
Opo.
May lasa raw. Dati kaya yung itinira kong isa eh, wala.
Oo, kumbaga pinabibiyay.
Kaya kumulay daw.
Mm.
Hindi nga raw maano siya. Diba?
Ah, lalaki. Parang hindi nga pala nabawasan eh, no? Grabe!
Malapit na rito.
<laughs>
Dahil naamoy nila isa ano.
Ang lalaki nga. Eh, di ba nagkilo naman na tayo niyan? Kalahati isang kilo.
Oo, yung, ay, marami na naman dyan ganun yun.
Ganun nga. Lalaki, oh.
Tuwa nga si Owi kahapon.
<laughs>
Oh, ano pala yung kalalak. Kaya ka namimi. Ayun na, ayun, pagka kayo.
May ulupong.
Ganyan.
<laughs> Pero mo, nag-harvest kami po dyan. Nag-try po kami ng yung pang-net namin na pang-harvest. Nabawasan namin ng 20 kilos.
Ayan, oh. Akala mo yung builder natin, oh. Ayan, oh, diyan kayo.
Opo.
Ayo, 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 ayo. Oh.
Hanep.
Ang ganyan na yung ulo.
<laughs> So parang hindi po nabawasan. Baka isang tonelada kaya tayo dyan.
Eh, sana nga. Di mahirap kasi makita. Ano po?
Kaya nga eh. Oh, mga kumakain sila. Parang kinulang pa yung pagkain mo dito ah.
Ah, mas ito.
Kaya binabalik ang tala na yan.
Yan po, oh. Ito po yung view sa ating fish pond. So sabi nga nila maganda daw yung camping site dito. Maganda daw mag-camping site dito ah.
Eh, lalo na nung isang ganito na i-itsa mo. Abe, yung malamang yung hindi nakakain, eh, talagang hindi na makakakain.
Kulang na kulang.
Laki ng <laughs> isang luwalo ng kanina, kaganyan.
Laki hanep.
Kala mo yung mga breeder natin, pinipisa.
Pinipisa. 3 buwan pa lang, ano?
Meron ko talagang ano, yung talagang likas na malakas lumaki.
Yung fast grower.
Katuwa nga ni Oli kahapon eh. Kahapon nung napunta rito yung loko na yun.
Lalaki.
Iba eh kaya yung pinakikita sa TV eh, dahon lang ng malunggay eh. Maniwala ka naman doon bubok, binababad ka ako sa pids yun. Para lasang pids yung dahon ng malunggay.
Yung kwan, may pelletizer tayo doon, di ba?
Ah.
Pinapakain na namin na doon sa mga breeder yung pinapelletize.
Ano naman yung...
Darak, malunggay, ano?
Yeah, okay.
Mulberry.
Yung mga ganun. Maski kung mahahalo.
Organic na.
Mahalo mo na water lily yun. Sana, kangkong. Bro, yun ah.
Asola, kaso hindi tayo makapagkuha ng asola eh.
Ay, water lily. Eh, yung water lily na yung pagkain din talaga ng isda yun. Yung nakita ba yung andong yung damo ron? Sa bukid doon.
Nakain yung water lily?
Kaya, wala kinakain ng isda yun. Yung mga lali ugat-ugat lang.
Opo.
Kinakain yun.
Nagdamo na yung <laughs> kuha natin dito.
Dahil yun ang talagang mga damo ng pabalon.
Hindi mo kunin sila Kuya King sa maglagay ng tae ng kalabaw.
Huh?
Ay, wala na, wala nga pala kamo ng tae.
Ala eh.
Yan po yung bulaklak ng mangga natin, no?
May butil. Bumubutil.
Eh, butil na nga. Dami, oh. Kung magtutuloy lahat, eh, no?
Kaya ika nga.
Po.
Ika nga ni Mel, mga 6 na araw pa sana. Eh makikita mo na.
Eh, wala naman susumpit na ulan yan.
Eh hindi. Ang masama dyan, yung hayop. Ayun na.
Ay, yung hayop.
Meron na rin, oh. Ayun na, nakikita mo yung bumabasa-basa na yun. Oh. Ihi ng talakitik yun.
Ihi ng talakitek.
Yun ang kalaban mo riyan. Ang usong kabayo. Bakit natin kung meron.
Alam na alam mo na yung pagmamangga.
Sabi, nag-spray din ako ng mangga, kaya nung araw pa yata.
<laughs> Nung araw pa. Eh, ngayong kwan, mawawala na ba ng araw?
Yung mababagsik dyan yung inakay.
<laughs> Ah.
Ayun na, oh. Ayun na, bumabasa, oh. Meron na rin.
Oo nga, ano.
Ihi yan eh.
Parang ihi. Opo.
Eh, hindi mo naman i-spray niya.
Eh, namumulaklak eh.
Hindi, kumbaga eh, nag-ano yan eh.
Nagpa-pollinate.
Oo, kabanguhan. Masasamid yan.
Buhay na yung saging dito.
Tagal bago mabuhay. Tagal na natin tinanim yan ah. Eh, nagtatanong ulit sa tupa. Di pa ba pumupunta yung bibiling?
Dami naman.
Ha? Dalawa na raw yung, dalawa kukunin eh. Tapos ngayon may nagtatanong magkano daw ba medyo maliit lang. Eka.
Naku, eh baka kambigyan ka namin na maliit eh. Mas maganda nga sana rin, bultuhan ako. Bebenta mo na rin may anak na ganyan. Palit na na yun.
Eh.
Titira ka na lang ng yung mga dumalagang magaganda.
Yan, kung sino po gusto bumili ng tupa, yan, bultuhan. Kung yung kamukha nung pinost ko po sa Facebook. 250 per kilo, 8,000 yung dumalaga, 10 million buntes. So, mamili po kayo dito. Ano, nasa 30 piraso po yan. May mga anak na iba. Yung kapag yung gusto niyo, yung kapapanganak lang, eh, pag-uusapan na lang po natin yung presyo.
Oo, pa mga anak.
May dalawa pa nga anak eh. Ano, kinubos na po nila yung damo dito. Kinakain na nila yung mangga. Yung bagong putat na dahon ng mangga.
Oo, eh, nung dumating naman kasi patutong eh, malalaki na eh. Kahirap hindi ko mahuli.
<laughs> Eh, akala.
Hindi ko mahuli.
Lumaki na rin ah.
Eh, pinapasususuhin ko nung isang araw eh. Yung isa nahuli ko. Putang tagal.
<laughs> Binibenta mo ba ni Tito yung kanya?
Hindi.
Dorper niya?
Ala eh.
Ah, ubos na? May nagtatanong din ka ako eh.
Naalis na yung lalaki.
Oo. Hindi, wala nang iba.
Dahil.
May nagtatanong pa ako na bibili daw.
Napagkuha nila Onod eh. Ito Onod mo. Kaya ano.
Pinagtigi-tigisahan.
Aba, ang binili ni Onod, 10 yata ito.
Dami no.
Apat. Maganda yung hindi, meron siyang pinag-iwihan.
Ayaw na ng kalabaw. Ay, sino kwento nga sa akin eh.
Hindi, may na apat na kinuha ni Onod. Ngayon, doon sa Santa Barbara, may nagkagalit nila yata magkasama.
Opo.
Hindi wala eh. Naghati, pinautang yung tupa. Ayun, kinuha ni Onod yata, eh, limang inahin. Yung isa, may anak.
Magaganda.
Mga dorper. Hindi konti.
Yan yung ating manggahan. Sobrang daming bulaklak. Madami rin po sana ang maging bunga.
Eh, huwag lang ako ng hayop.
Oo po. Di pa tayo pala umabot sa 27 palay. Sayang. <laughs> Pero okay lang. Babawi na lang sa dami ng aanihin. Sabi ko nga, 20 mahigit lang eh. Okay na eh. Basta makabayad lang po ng utang. <laughs> Pero,
Ang iniitin ko yung madudumi.
ha?
Yung itim.
Ay, may mga itim pa ba dyan?
Eh, syempre, yung lumot, hindi dati, eh, mahina dati.
Ayan, nalagyan na ng pressure ni Tito.
Ngayon eh, oh. Malakas na yan.
Oh, bumabagsak na.
Papalit ko nga sana yung kung ano rin, eh, nakalimutan.
So, kinabit na.
Ano, yung ano, pinagkakabitan ko ng gripo, eh, alam linis ako.
Oo po.
Eh, ano, sabagay, tutulo naman. Pwede siguro takpan na lang ng kahoy yung dulo niya. Tatakpan na lang ng kahoy yung dulo, saka mairito. O kaya mapakuan. Para wag tumure.
Yung iba pwede naman lagyan sa gitna. Kahoy. Parang kwan lang.
Ano?
Dito. Kung nakalundo.
Eh, ano naman?
Hindi, dito lang oh. Kahoy.
Okay, gagano naman siya.
Ha?
Gagano. Bagay, bahala. Hindi makatigas pa ako medyo nakalundong ko lang para pumatabla siya.
Opo. Nalalagay po kasi natin to ang bili ng bipar. Lagyan na lang daw po ng tubo na nagpapalit ng tubig. Yan. So mahaba po yung
Pero naman pakuha ng diuna yan, papakuha na lang ng diuna pala sa bat para huwag tumutur eh.
para naka-shower.
Ang pagka hindi, tutur eh. Ito na yung binili eh.
Opo.
Eh kaysa nga ako hose ang biling ko, ganyan eh. Eh di, mas mura yan.
Ah, yun nga. Sabi mo nga, mas mura.
I-istilahan ko na lang din eh.
Panghugas ng roto. Di ka pa nagkukuha, huhukay?
Ha?
Oo.
Eh, di pa. Di na, istila ko pag ano. Alagyan ko ng gripo rin eh.
<clears throat>
Oh. Dito na lang nakadugtong yung hose.
Para may paghuhugas din dyan.
Oh, tsaka kung may maghuhugas, o halimbawa.
Iangat mo na para pagka may naghuhugas.
Diyan ako na pagkatagulo.
Pa.
Kaya may butas.
Dito, labas mo na dito. Para kapag may maghuhugas, di ba?
Eh hindi, may hose naman eh. Nakakabit yung hose eh. Sa hose na siya maghuhugas. Hindi, iangat ko talaga ganyan. Ganyan. Tapos yung hose, eh tatamaan nila eh. Bukasan yun. Dito na lang siguro.
Opo.
Dugtong naman sa hose.
Tara doon?
Eh, doon ko na lang sana nga ilalagay.
Saan?
Doon.
Ah, dito. Yung hugasan. Oh, mas malaki pressure doon.
Oh, ala. Ah.
Mas malaki pressure doon. Pagka dito.
Oo nga, ano, ayan oh, yung puwet.
Ito,
Hindi, dito. Hose. Dito.
eh, drain plug yan. Drain na niya kung marumi yung tangke.
Di ba dun tinukan? Dinudugtungan ng hose. Hindi pwede.
Kawawalan na sana yung tubig niyan. Wala ng tubig yan eh.
Opo.
Eh, pagka naman isinaksak mo dyan, hose, tuturit yun.
Ah, masyado mataas ang presyo.
Pagka yung, siyempre, lalagyan mo niya ng piga ang ganun yun, para na nag-automatic nang hindi maaksay eh. Para nag-automatic na.
Oh, nakabenda na tayo.
Ne! Ba nagkaganon yun?
Nakabend. <laughs> Ano kaya nangyari dyan?
Timo.
<laughs>
Ang lalaki nasurod ng tupa eh.
Baka yung sobrang init tapos may pumunta.
Nasurod ng tupa, ano? Kailangan niya may bakod talaga rin.
Hindi,
Masamay bumita. Hindi kaya ano.
wala pa naman tulo eh. Wala namang damage. Itong kamyas, may bunga na rin kamyas oh.
Hindi pa ka ng tuwing.
Dami.
Nasuta ng tupa rin.
Kaya nga eh. Bumakli eh.
Kailangan talaga malagyan ng bakod. Alam mo, nasurod din rin gano'n. Hindi kaya nasira ang putang.
Hindi yan, huwag mo nang kunin. Galawin muna. Siguro mainit yan, tapos biglang lumambot na bunggo.
Kailangan malagyan ng harang.
Oo po.
Sige, mo muna yung kasamantala ano.
Yung, ayan, case ng, ayan, pwede na dyan yan.
Doon galing yan, gumanon.
Oo po.
Dito na siya ngayon dadaan. Dito.
Dati niya kasing daanan to, ito, anda. Kaya dyan pa rin dumadaan.
Kailangan maharangan to. Wala hanggang doon.
Mumulot ng kamesyo.
<laughs> Kapag ano, ha?
Eh, 3 pala. 3 bago mamatay.
Yung nakapagkarga na, ano.
Naka-3 na ganyan.
Hindi sa 6.
Hindi. Naku, di lalo ng lakas mo.
Lakas yung pressure nun. Parang malambot yung gulong ko. Ah, doon muna tayo kila tito. May i-discuss tayo. Kaya na, malambot siya. Pala binibidyo ko eh.
Baba ng palay.
Hello po.
Oo.
Hello, Amara. Naku, may sipon si Amara. <laughs> Nakita yung sipon sa video. <laughs> Eh? Bless, bless, bless.
Last na.
Ah, mabait pala si Amara. <laughs> Mabait pala si Amara. Apir, apir, apir.
2 piso binaba sa deliver.
Apir, apir, apir.
Kaya yung mga sakit ng ulo sa mga
Kabait naman. <laughs> Hello po. So, shout out po kay Sir Jerry's Vlog, BM Probinsyano, TFT, at saka si Ma'am Judita at saka Joseph. Ayan, yung mga supporter members po natin.
ano ba?
So, nandito po tayo ngayon para ipaliwanag yung naging request na si Sir Mr. and Mrs. Jajeji De Guzman. Ayan, ganda ng pangalan ni Mr. De Guzman. So, di-discuss po natin ngayon yung gamit ng Brazinolide ba?
Ah, tsaka GA3.
Brazinolide at saka GA3 sa palay. So, Tito, para saan ba yan?
Sa ano yan?
<laughs> Magbibideo lang kami. <laughs> Ayaw nyo extra?
Sa pagsapaw.
<laughs> Sa pagsapaw.
Pagka mga 30 to 40% na yung sapaw.
So, kapag wala pang sapaw, hindi na.
Ginagamit yan. Ah, hindi, ubra. Magpaparang talahib yun.
So, ang nagiging kwan niya, aangat.
Aangat yun. Lalabas lahat ng mga buko niyan.
Opo. So, ayun nga, yung dinalaw natin 50-17, ano?
Hindi ba nakita yung magiging, kumbaga, showy yung bunga.
Opo.
Kaya nagiging yung balat ng palay makinis. Yung ginagamitan ng ganyan.
So, ito po yung ating produkto na hindi naman tayo nagbebenta nito. Ito lang yung ginamit nila Tito. Ilang taon nyo nang ginagamit?
Ba, matagal na siguro. Baka nasa 10 years.
10 years na, ano? GA3. So, Plant Growth Regulator for Increased Yield. Tsaka po Brazinolide. Brazinolide na pang...
Ire, pagka pinag-combine mo yan, sa sapaw mo na gagamitin.
Opo. Sa may sapaw na, no?
Oo.
Ilang araw bago sumapaw?
Hindi ah. Ano na nga, yung mga 40 days na yung litaw nung, o mga 30%, yung, o 40% yung litaw nung,
30%. Nung sapaw.
oo, nung sapaw. Ganon.
Tapos, paano spray ang gagawin? Paghahaluin po ba yan?
Oo, sa ating kwento, apat ni re. Pero yung iba, pagka malamig, pagka mainit ang panahon, dalawa lang ni re o tatlo, umuubra na. Tatlong takip ni re.
Ah, tatlong takip sa isang knapsack.
Sa isang knapsack.
Tatlong takip.
O apat.
Tapos, Or apat.
Kung gusto mo namang, oh, taasan.
Opo. Tapos, ihahalo.
O, ire, ganun din. Oo, halo.
So, apat na takip, apat na takip sa isang knapsack.
Sa timba mo muna. Sa timba mo muna hahaluin, kakanawin mo muna ng ganon.
Opo. Mm.
Ang bubuhos. Hindi ubrang gamitan ng haluan ng insecticide yan.
Ah, hindi pwede. Kumbaga, ito lang dalawa na to magkahalo.
Armore, ubra.
Pa armure, pwede.
Yung mga, oo.
O, pang foliar, no?
Pero insecticide, hindi ubra.
Eh, yung ibang organic, pwede di ihalo dyan, yung amo.
Eh, wag na muna.
Wag na muna, no? Yan na lang. Opo. So, yung isang knapsack sprayer na tig apat na takip, ilang ektarya po ang pwede doon? O,
Eh, kami halos, dahil ala namang masamang masyadong tumaas ng konti eh. Iri eh, halos ang ektarya.
Isang ektarya, isang bote.
Oo.
Tig isang bote.
Oo, kung minsan naman eh, kinukulang pa.
Ah, opo. Depende dun sa kapal ng pag-spray na gagawin, ano?
Oo, dahil mahirap mag-spray pagka makapal yung palay, babagal lang.
Mm. Oh, anong oras sa maganda nag-i-spray po niyan?
Ay, maga lang ah.
Umaga lang, ano?
Sa maga, o kaya sa hapon yung paglamig.
So wag puputukan ng araw kasi sisingaw.
Dahil sapaw na eh. Saka buka na yung ano.
Opo. So yan po yung sinabi ni Tito tungkol sa Ga3 at Brazinolide. So sana po nasagot natin yung inyong tanong.
Ire, nagagamit din to sa, ito lang ang gagamitin mo naman.
Opo, sa
Pagka yung bago ka magpataba, 2 araw bago magpataba, i-spray mo re, ang ihahalo mo naman, Joy.
Ng Joy naman. Bakit po?
Oo, para magkaroon ng sticker. Mga sabon.
Parang pang sabon. Fungicide naman.
Hindi, yung mga sticker lang para dumikit sa dahon.
Ah, opo. Pang ano ba talaga itong Brazinolide na to?
Abe yan, ano ba yung tawag dyan? Nakakapag ano yan, papalakas magsuwe, ganyan, pampasuwe.
Ah, pampalakas din. Parang or enhancer din, ano. Ito yung sinasabi naming parang steroid ng palay.
Oo, ganun siya.
Para, ay, yung Ga3 pala.
Oh, ire naman yung steroid.
Oh, yan, pinaghahalo po natin yan.
Oo.
Brazinolide at saka Ga3. Okay po. So, sana nasagot po natin yung inyong katanungan.
Ito, subukan mo sa ampalaya o sa upo.
Oo.
Lagyan mo ng isang takip yung tabo
Opo.
ng tubig.
Mm.
Nire, o kalahati lang.
Kumbaga, isasawsaw.
Tapos ganunin mo yung puno. Halimbawa, ere yung upo, ere ampalaya, ganunin mo yung puwet.
Opo.
Sa puwet lang ha, huwag mabasahin lahat.
Mm.
Ganunin mo lang yung puwet. Yung sa loob ng 3 araw at malaki hihaba.
Yung ampalaya, no? Yung Ga3, ano?
Maski yung sa damo, kung gusto mo mabilis <laughs> pahaba damo, kung may tupahan ka, sprayin mo niyan dalawa na yan.
<laughs> Opo.
Sa loob ng 4 na araw, sandang ka lang iangat niyan.
Yung damo, ano? Oo.
May alam kayo sa bulaklak yan, ano mangga.
Ah, gumagamit din kayo, tay?
Baka sumobra sa
Hindi, sa mangga.
Ah, sa mangga
haba eh.
Ah, hindi ko
naman, ano? Opo.
Pero yung iba, ginagamit din yan.
Mm.
Eh, mahal din eh.
Kaya nga. Ayun po. So, sana po nasagot natin. <laughs>
Ano, reproduction.
Plant growth product promoter. Ayun.
Kapag ano re, yung kapapasuwe.
Mm.
Eh, yung ubas mo, kung gusto mo pahabain mo agad, eh, makakanaan niya.
Opo. Yung iba nga talagang gumagamit ng Ga3 na to. Dapat pala, ito pala, ngayon nakita ko yung packaging. So,
Bintahe yung hang magkahalo yan.
bakit?
Pagka kasi hindi magkahalo, lalo iri lang ang gagamitin mo sa palay, maninilaw, magkukulay kugon.
Opo.
Eh, iri kasi, ang katumbas na rin iri, parang isang bultong pataba.
Ah, kailangan Ah. Mm.
Yan. Yung Brazinolide na yan.
Opo. Ano ba to? Parang kwan na? Organic na ba to o hindi?
Parang klaseng gano'n. Andiyan na nakakasulat na may ano niya dyan.
Hindi ko alam tumingin ng ganito.
Talagang yan ay magaling yan, mainam yan.
Opo. Yung gagamitin natin sa susunod.
Success gamitin yan. Kaya ano lang kaya ano kami kumukuha niyan?
Kaya seed.
Kay Kapitan Sid. Dire, talagang karamitan maraming gumagamit nire.
Opo. Sa mga gulay-gulay, tsaka mga prutas-prutas.
Pero yung hindi, merong mga gumaya riyan, dahil may nakabibili rin dati dyan yan eh.
Mm.
Yung ibang mga gumamit niya na hindi naman alam yung paggamit, in-spray ng buntes, matatawa ka sa palay ah.
Oo.
Nakaangat yung palay na ganyan, eh, kabuntisan.
Oo.
Aawing-awing na gano'n.
<laughs>
Nag-akala mo ang talahib. Saka nag-ugso-ugsong ganon.
Okay. Opo. So, kailangan 30 to 40% ng sapaw, ano?
Saka kailangan ng pag-i-spray niyan, talagang hindi baktaw-baktaw.
Opo. Para nalalagyan lahat.
Maayos. Ay, naggaganyan-ganyan ah.
Mm. Uy, galing naman nung nakabike na yon.
Ano ba kayang lakad mo?
<laughs>
Ano ba lagay ng kwan? Yung dala ni...
Nako, matagal pa kayo yun. Tsaka Bombay palay. Ma-stop kami niyan.
Ay, di ala.
Ala, laki na ibinaba ng palay.
Bumaba po yung palay ngayon.
Oh.
Kaninang maga lang.
Eh, yan, hindi naman paniniwalaan ng mga tao yan. Pag nagtawad ka riyan eh,
Ay, tita. Magsisimba si tita.
makakagalitan ka pa riyan.
Baka.
<laughs> Kayo na nagpapanalangin para sa kanya.
Bukas ako ng maaga.
<laughs> May tigaligtas na pala eh. <laughs> Kailangan dalawang simba yan.
Talagang
Pang magkano kaya?
<laughs>
2 piso binaba.
Naku po.
So, ayan, sana po nasagot natin yung tanong nila tungkol sa Brazinolide at saka sa Ga3. Okay po. So hanggang dito na lang yung episode na to. Like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye! Subscribe po kayo. Share nyo na rin. <laughs>